Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Noong Yolanda, isang malakas na sigaw ang nagpamulat sa akin, dahilan para umahon ako sa aking higaan. Julie, mata na makusog na, it uran tas grabe na it hangin hagawas. Sa Tagalog, Julie gumising ka na, dahil malakas na ang ulan pati na yung hangin na galing sa labas. Agad akong lumabas sa aking kwarto para tumulong sa kanila mang-ayos ng mga gamit namin, nagbabaka sakaling may maisasalba pa kaming kagamitan. Ma, may maisasalba pa ba kita hinina, at mga gamit, kita adaw uho hagawas grabe na. Sa Tagalog, Ma, may maisasalba pa ba tayong mga kagamitan natin? Tignan mo sa labas oh, grabe na. Wika ko kay Mama habang tumutulong sa kanila. Sige la nak, bangin la intalon, may maagom pa kita hinina at mga gamit. Sige lang nak, malay mo may matira pa dito para sa atin. Sagot ni Mama sa tanong ko. Minutes later. Julie. Kit. Yan. Kadi na kamo ilarom hit lamesa, kay bangin kamo maarugan. Uhugin huwasiwas na it at bubong. Julie, Kit, yan, pumunta na kayo sa ilalim ng mesa. Delikado't baka matamaan kayo ng kisami o anuman na nanggagaling sa taas na pwede makatama sa inyo, dulot ng malakas na hangin. Ilang saglit lang ng paunti-unti na kaming pinapasukan ng tubig sa bahay, walking distance lang kasi yung dagat sa amin, kaagad kaming pinapagdasal ng Our Father ng paulit-ulit nila Mama, habang sila'y abalang-abala na kung ano ang gagawin namin. Tara nga di kita agi ha, may luyo dapit habalay, rob anala adi na bakal na nakaharang pakadto ha at kasapit na balay. Tara dun tayo sa likuran banda ng bahay nato, sisirain na lang yung bakal na nakaharang papunta sa kapitbahay. Sabi ni Mama. Buti na lang nasira kaagad yung bakal, kaya agad kami dumaan doon at nagpatuloy pumunta sa may bandang pintuan ng kapitbahay. Pagkapunta namin doon agad kami sumigaw ng tulong. Natagalan muna kami kakaintay ng tulong. Habang pataas ng pataas yung tubig na umabot na sa lake ko. Buti na lang may nakarinig sa amin at agad kaming nilapitan at inalalayan papuntang second floor nila. Grabe yun kasi kahit malalim na yung tubig at marami kami, nakapunta pa kami sa taas ng kumpleto. Doon kami nagkaisa lahat while praying na hindi na sana lumakas yung bagyo, dahil kung lumakas pa, nako di na kami makakaligtas lahat. Sa awa ng Diyos, bumagal ito hanggang at unti-unting lumusaw.
Dahan-dahan kaming pumunta sa baba para i-check kung ano na nangyari doon. Pagtingin namin, tindi ng pinsala ng bagyong yun. Alam kong marami sa inyo ang nakakita sa picture o sa documentary nung hitsura after Yolanda. As in walang-wala talagang natirang gamit sa amin ni isa man lang. Fast forward. Makalipas ang ilang araw, pinuntahan kami nila Tita Mommy. At nag-alok na doon lang muna kami magstay sa bahay niya temporary dahil naaawa siya sa kalagayan namin. Grabe dinaanan namin papunta sa kanila, kakalat mga patay na di na makilala, mga gusaling sira-sira, mga taong nanluluting sa mall, may makain lang at iba pa. Fast forward. Gabi na noon, tabi-tabi kami na matutulog, mukha nga kaming sardinas doon kasi ang liit-liit lang ng bahay, siguro good for two lang yun. Di ako makatulog that time dahil mainit, maraming moskito at di ako makagalaw ng mabuti. Pinilit kong ipikit ang aking mga mata, ngunit di nagtagal na mulat ko ito. Nagulat ako nang biglang may bumungad sa akin, na isang babaeng basa ang buhok, na ang suot ay bestidang puting madumi. Ginusto ko mang sumigaw, ngunit di ko magawa, pabalik-balik siya sa harapan ko, pagpipikit ko naman, na andun pa rin siya. Kaya ang ginawa ko, nagdasal uli ako ng Our Father, and after nun, nawala na lang siya, at di ko namalayang malapit na palang mag-umaga. Sa mga sumunod na gabi, buti na lang di na ulit siya nagpakita. Ngunit di pa rin ako makatulog nun ng maayos. Before, di ako naniniwala sa mga ganyan. Pero after ko maka-experience neto, nako. Naniniwala na ako sa mga kaluluwang di pa natatahimik. Kaya advice ko lang sa inyo, magdasal araw-araw, at huwag kalilimutang magsimba. Comment down na lang po if gusto nyo pa ako mag-send ng kababalaghang karanasan. Ito naman ay parte doon sa nirentahan naming bahay before Yolanda. Salamat sa mga nakinig. Kung gusto nyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.